Aries, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at pink at mga numero na number 18, number 3, at number 28. Kahulugan. Ngayong araw, mas magiging maayos ang daloy ng iyong pakikipag-ugnayan sa iba kung magiging maingat ka sa iyong mga salita. Ang mga kulay na white at pink ay sumisimbolo ng kalinawan at pag-ibig. Ang mga numerong number 18, number 3, at number 28 ay nagpapahiwatig ng swerte sa mga bagong simula at pagpaplano ng iyong mga layunin. Samantalahin ang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iyong kaibigan na Cancer para sa dagdag na inspirasyon. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at green at mga numero na number 12, number 4, at number 29. Kahulugan. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga pagkakataon upang paunlarin ang iyong karera o negosyo. Ang kulay na red ay nagpapalakas ng kumpiyansa, habang ang green ay nagbibigay ng balanse at kasaganaan. Ang mga numerong number 12, number 4, at number 29 ay nagdadala ng swerte sa mga desisyon sa pera at trabaho. Magandang makipag-usap sa iyong kaibigan na Pisces para sa dagdag na inspirasyon. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at red at mga numero na number 17, number 21, at number 16. Kahulugan. Ang araw ay puno ng mga pagkakataon para sa pakikipag-ugnayan sa mga tao na magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Ang kulay na pink ay sumisimbolo ng pagiging mapagmahal at maayos na komunikasyon, habang ang red ay nagdadala ng lakas ng loob. Ang mga numerong number 17, number 21, at number 16 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga personal at propesyonal na relasyon. Kumonsulta sa iyong kaibigan na Aries upang mapalakas ang iyong mga plano. Cancer, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at red at mga numero na number 24, number 17, at number 30. Kahulugan. Ito ang panahon para mag-focus sa mga bagay na nagpapalakas ng iyong emosyonal na aspeto. Ang white ay nagdadala ng kapayapaan, habang ang red ay nagbibigay ng sigla. Ang mga numerong number 24, number 17, at number 30 ay nagmumungkahi ng tagumpay sa mga plano para sa pamilya. Makipag-ugnayan sa iyong kaibigan na Aquarius para sa payo na magbibigay ng liwanag sa iyong mga desisyon. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, yellow at red at mga numero na number 18, number 21, at number 34. Kahulugan. Magandang araw ito para sa mga proyektong nangangailangan ng malikhaing ideya. Ang yellow ay sumisimbolo ng optimismo, habang ang red ay nagpapakita ng lakas at determinasyon. Ang mga numerong number 18, number 21, at number 34 ay nagbibigay ng indikasyon ng swerte sa mga transaksyon at mga plano. Huwag kalimutang humingi ng suporta mula sa iyong kaibigan na Libra. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at red at mga numero na number 31, number 22, at number 20. Kahulugan. Ngayon ay magandang araw para maglaan ng oras sa pagpaplano ng iyong mga layunin. Ang green ay sumisimbolo ng paglago, at ang red ay nagbibigay ng lakas ng loob. Ang mga numerong number 31, number 22, at number 20 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga gawain sa trabaho. Makipag-ugnayan sa iyong kaibigan na Taurus para sa inspirasyon at gabay. Libra, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at blue at mga numero na number 17, number 4, at number 29. Kahulugan. Pagtuunan ng pansin ang iyong mga personal na relasyon ngayon. Ang red ay nagdadala ng lakas, habang ang blue ay nagbibigay ng katahimikan at balanseng emosyon. Ang mga numerong number 17, number 4, at number 29 ay sumisimbolo ng swerte sa mga pakikipag-usap at negosyo. Kumonsulta sa iyong kaibigan na Sagittarius upang maasa ang iyong desisyon.
Scorpio, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at pink at mga numero na number 25, number 6, at number 9. Kahulugan. Ang araw na ito ay may dalang magandang balita ukol sa iyong karera. Ang green ay nagdadala ng kasaganaan, habang ang pink ay nagpapakita ng pagkakaisa. Ang mga numerong number 25, number 6, at number 9 ay nagmumungkahi ng swerte sa mga negosasyon at proyekto. Humingi ng payo sa iyong kaibigan na Taurus para sa dagdag na suporta. Sagittarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at yellow at mga numero na number 25, number 18, at number 20. Kahulugan. Magandang araw ito para sa mga plano ukol sa paglalakbay o pagpapalawak ng kaalaman. Ang green ay sumisimbolo ng paglago, habang ang yellow ay nagdadala ng saya. Ang mga numerong number 25, number 18, at number 20 ay nagmumungkahi ng swerte sa mga negosasyon. Makipag-ugnayan sa iyong kaibigan na Scorpio para sa inspirasyon. Capricorn, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at green at mga numero na number 25, number 19, at number 10. Kahulugan. Ang araw na ito ay maghahatid ng mga pagkakataon sa pagpapabuti ng iyong trabaho. Ang red ay nagpapakita ng lakas, at ang green ay nagbibigay ng balanse. Ang mga numerong number 25, number 19, at number 10, ay nagmumungkahi ng tagumpay sa pagpaplano ng iyong mga layunin. Kumonsulta sa iyong kaibigan na Virgo para sa gabay. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, yellow at red at mga numero na number 26, number 5, at number 34. Kahulugan. Ito ang tamang oras upang isulong ang mga proyektong may malaking potensyal. Ang yellow ay nagdadala ng kasiglahan, habang ang red ay nagbibigay ng lakas ng loob. Ang mga numerong number 26, number 5, at number 34 ay nagpapahiwatig ng swerte sa mga bagong simula. Kumonsulta sa iyong kaibigan na Leo upang makakuha ng ideya at inspirasyon.
Pisces, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at gold at mga numero na number 19, and 10, at number 28. Kahulugan. Ngayon ay maganda ang pagkakataon upang isulong ang iyong mga personal na proyekto. Ang red ay nagpapakita ng tapang, habang ang gold ay sumisimbolo ng kasaganaan. Ang mga numerong number 19, number 10, at number 28 ay nagpapahiwatig ng swerte sa mga bagay na pinagtutuunan mo ng pansin. Huwag kalimutang humingi ng payo mula sa iyong kaibigan na Scorpio.